Kapag hindi na lumamig yung refrigerator natin guys, or di kaya freezer, at umandar yung compressor, ibig sabihin dalawa lang ang possible na nasisira dito. Either leak yung tubo, may tagas sa freon, or di kaya loose compression yung compressor. Hindi na makapag-pump ng freon, kaya hindi na lumamig yung refrigerator or freezer natin. So kapag hindi yan umandar guys, so may possible pa tayo na maaayos. So ito yung mga kailangan natin i-check guys. So una nating i-check guys ay itong plug. Kunan natin to ng continuity kasi kapag may putol to, so hindi na makatagos doon yung supply sa compressor. Next naman natin i-check guys ay itong thermostat. So line 1 or line 2 ang dumaan dito guys. So isang linya lang ang dumaan dito. Kapag sira to, so possible na hindi na makadaan yung line 1 or line 2 papunta sa compressor. Next naman natin i-check guys ay ito namang protection ng compressor. So ito yung itong isa, ito yung overload, at yung isa naman ito yung relay. So kapag isa dito ang sira guys ay hindi na aandar yung compressor natin. So kapag okay naman to guys, na-check na natin, tapos hindi pa rin aandar yung compressor natin, ibig sabihin ang compressor ang sira. So kailangan palitan ng bagong compressor at mag-recharge ng bagong freon.